Finally, nagsalita na ang aktres na si Bea Alonzo patungkol sa detalye ng breakup nila ng kanyang ex-fiancé na si Dominic Roque. Matatandaang naging national sensation ang hiwalayang Bea at Dom nitong nagdaang mga unang buwan ng taon. Umani ang breakup nila ng iba't ibang teorya at mga chismis online na naging dahilan pa nga para magsampa ng kaso si Bea at Dominic kina Ogie Diaz at Cristy Fermin. At ngayon nga ay binasag na ni Bea Alonzo ang kanyang katahimikan at ayon sa pasabog niya ay hindi siya ang nakipag-break up o ang nag-initiate ng breakup nilang dalawa. Si Dominic Roque daw ang nakipaghiwalay at hindi siya. Narito ang kanyang full statement. Actually, that's a false. That's false. Hindi, hindi ako ang nakipag-break. Hindi ako nakipag-break, pero wag na natin pag-usapan yon. Let's leave it in the past. It's amicable. Okay naman kami. I think it would be disrespectful to the relationship and to the other person to talk about it. It's a very sensitive topic and gusto kong bigyan ng respeto at gusto kong iwan sa magandang paraan what we had. Samantala, inaddress din ni Bea Alonzo yung mga nagpakalat umano ng fake news patungkol sa naging issue ng breakup nila ni Dominic Roque. Naglabas siya ng sama ng loob, obviously patungkol kina Ogie Diaz at Cristy Fermin. Ayon sa kanya, dun ako pinakasiguro na apektuhan kasi maraming nag-i-spread ng false narrative about my life. And when you're going through something really difficult in your life and you have other people narrating it for you in a different way, very different from the way you see it and very different from the truth, sobrang sakit niya. Kasi yes, it affects you because it's one thing to go through one thing silently, like a very, very huge heartbreak, but it's another thing to be going through it in front of the public na iba yung narrative. Obviously, ang pinapatamaan dito ni Bea Alonzo ay walang iba kundi ang mga batikang showbiz journalists na sina Ogie Diaz at Cristy Fermin na kinasuhan niya nga nitong nakaraan lang. Speaking of Ogie Diaz, may bagong chika siya ngayon patungkol kay Bea Alonzo. Ayon kay Ogie, isang aktres daw ang hindi na nakipagbalikan sa kanyang ex-fiancé dahil may bago na daw itong boyfriend ngayon. Although blind item ito ni Ogie Diaz, ayon sa mga netizens, halata umanong si Bea Alonzo at Dominic Roque ang pinatutungkulan sa nasabing chika. Sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ng pahayag si Dominic Roque sa pasabog na ito ni Bea Alonzo. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Nakakatawa yung comment na gatas na gatas ni Bea yung breakup, like halata mong mema. Hahaha, napilitan nga siyang silang i-announce sarili nilang breakup dahil may nauna nang nag-out. I watched the clip and nagulat si ate mo Bea nung sabihin na ikaw ang nakipag-break pero iba pala minimin ni Nelson. Kaya niya sinabing hindi siya ang nakipag-break, then proceeded to say na wag na nga pag-usapan. Kaso na-twist na yung words niya. I don't understand the hate on Bea and people calling her names and stuff. I really like her a lot as an actress and she seems nice as a person off-cam din.